Sa number seven, Mayor Albee Benitez nagmando nga padasigon ang pag-release sang ayuda sa mga linibo nga mga tricycle drivers sa syudad, ilabi na karon nga nagasaka ang presyo sang produkto petrolyo. Yari ang report. May twenty-five pa lang sa kapin five thousand six hundred ka mga tricycle drivers na nakabaton sang tig one thousand pesos nga fuel subsidy halin sa syudad. Halin sa nasuguran ang pag-release sang ayuda, may forty-one pa kuntani nga mga benepisyaryo nga mga tricycle drivers ang luyag magkuha sang ayuda, apang napaslawan bangod man sang kakulang sang ginakinahanglan nga requirements kasubong sang prangkisa kag iban pa.
Encode them sa aton nga database. No? Uh, even
Gani ginmando na ni Mayor Albee Benitez nga mabuhinan ang mga rekisito sagod nga mabuligan na ang linibo nga mga tricycle drivers, ilabi na nga nagasaka ang presyo sang produkto petrolyo.
we asked C O A already to uh, check which of those requirements are not needed para mas madasig kita. Kay tatlo man lang to requirements sa ordinance. Eh. So we'll try to stick to that. Uh, but then, no, on top of this, mag-abot gani sila sa aton, make sure that we encode them sa aton nga database.
Kapin sa five point six million pesos ang ginpain nga pondo sang syudad para sa fuel subsidy sa mga tricycle drivers nga wala nalakip sa benepisyaryo sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board.